Yan mga idol, nandito kami sa tapat ng Mega Mall or Megamoy.
Megamay.
Oh, dyan. Kung gusto nyo mag ano guys, mag <clears throat> kung gusto nyo mag may bibilhin kayo, dito lang kayo, punta lang kayo sa Megamoy.
Shake Xiao. Ayun o, di ba mga idol niya yan?
Megamoy Ortigas. Ayan mga idol ha, huwag niyong kalimutan mga idol.
Opo, ayun o, Oppo mo.
Yan, maganda yan dyan, Megamoy. Ang ganda-ganda ng ano ha.
Ala, si T V man man yun.
Saan?
Yung malaking may
Megamoy S M Ortigas.
Hindi mo makikita. Yan.
Dito lang yan makikita sa EDSA.
Hindi rin.
Ang ganda-ganda ng ano guys. Parang nasa ibang bansa. Salamat guys.
Ang ganda ng Mega Mall, no?